Big bike dito sa gilid.
Ganyan kagaganda ang mga tunog ng mga big bike kapag kayo ay napunta dito sa Marilaque Highway guys. So ang sarap pakinggan sa mga motorista or yung mga rider. Music sa kanilang tenga yung ganyang mga tunog. Tapos tignan nyo naman yung daan. Napakakurbada talaga. So kaya gustong gusto itong puntahan ng mga riders. Ayan guys. So di ba? Kung kayo ay nagawi dito sa Marilaque Highway, so makaka-relate kayo sa mga sinasabi ko.
Ba.
Tapos tingnan nyo talaga yung daan. Mapuno, tapos zigzag road talaga.
Pos.
So hindi lang sa mga riders ang kailangan mag-ingat, pati mga naka four wheels kasi hindi mo aakalain minsan na yung makakasalubong mong mga riders or bikers yung makakabangga din sa inyo. So yung grupo na yan, merong L three hundred van silang ina-assist sa unahan. Baka may naaksidente silang kasama na sinakay na dun sa van guys. Kaya ingat lagi kapag kayo magawi dito sa Marilaque Highway. Tingnan nyo naman, pakinggan nyo yung mga tunog nung mga tambucho ng mga motor dyan sa Manukan na yan guys. Oh.